Mga ka-Express, isang malupit na balita ang ating pag-uusapan ngayon. Isang balitang siguradong magpapakaba sa buong Asia at magpapasigla ulit sa ating pag-asa. Si Kai Sotto, ang 7'3 pride ng Pilipinas, ay muling gumawa ng ingay. At obserbasyon ng mga fans, mukhang fully healed na ang kanyang tuhod at hindi lang basta healed, kundi ready na for a possible comeback this July para sa NBA Summer League. Pero teka lang, bago tayo tumalon sa excitement, balikan muna natin ang mga pangyayari. Noong January, nagtamo si Kai ng injury na naging dahilan para siya'y operahan sa February. Isang operasyon na kadalasang nangangailangan ng 6 months minimum recovery at ang July ay ang eksaktong 6 months mula noon. Kaya ang tanong, makakabalik na ba siya sa larangan ng professional basketball sa panahong yon? Ayon sa mga ulat, ilang beses nang namataan si Kai na gumagala, nagta-travel at kumikilos na parang wala nang iniindang injury. Isa itong malaking senyales na nasa maayos na kondisyon ang kanyang katawan. Pero hindi ibig sabihin nito ay 100% cleared na siya to play. Ang mga injury tulad ng ACL o anumang operasyon sa tuhod ay hindi lang basta-basta sinusukat kung wala na ang sakit. Kailangan din ng sapat na lakas, stability at kumpiyansa ng athlete sa kanyang sarili. Kaya naman kahit mukhang okay na ang tuhod ni Kai, maaring sadyang pinapahaba ang recovery para masigurong hindi na siya magkakaroon ng setback. Kasi kapag bumalik siya na hindi pa handa, mas malaki ang tsansang maulit muli ang injury. At yon ang pinakahuling gusto nating mangyari, lalo na't malaki pa ang future sa harap ni Kai. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi pa siya naglalaro ay dahil posibleng nakatutok siya ngayon sa mga structured at controlled rehabilitation program. Hindi man siya naglalaro sa competitive setting, maaring may mga light workouts, strength training, and skill sharpening na ginagawa siya behind the scenes. Hindi ito visible sa public, pero mahalaga ito sa long-term career niya. At ngayon, let's talk about the speculation. Ang buzz ngayon ay makakasali na raw si Kai sa NBA Summer League ngayong July. Well, this could be the biggest comeback story sa taon kung sakali. So imagine, from a heartbreaking injury earlier this year, bigla siyang babangon at sasabak ulit sa laban. At hindi lang basta laban, NBA level pa.
So kung sakaling matuloy, eto na ang pinakahinihintay nating pagkakataon para masilip muli si Kai ng mga NBA scouts, coaches at executives. Marami ang naniniwala na may NBA level talent si Kai. Ang problema lang ay timing, injuries at minsan external politics. Pero kung ngayon ay magiging 100% healthy siya at magpakitang gilas sa Summer League, malaki ang possibility na makasama siya sa training camp ng ibang NBA team o kahit sa G League with direct NBA affiliation. Bukod pa diyan, kung tuloy-tuloy ang kanyang momentum, maaring makalaro pa rin siya para sa Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Saudi Arabia. Hindi lang ito mahalaga sa Pilipinas, kundi malaking boost din ito sa moral ng buong Southeast Asia. Kasi nga naman, hindi biro ang magkaroon ng isang 7'3 player na may international experience na maglalaro sa isang continental tournament. Ang FIBA Asia Cup ay isang malaking entablado para kay Kai, hindi lang para ipakita ang kanyang galing, kundi para patunayan na siya ay tunay na leader ng bagong henerasyon ng Gilas. At kung makakabalik siya sa form at maayos na performance sa Summer League, mas madali para sa SBP at coaching staff ng Gilas na isama siya bilang core player ng national team. Pero syempre, habang wala pang official announcement, lahat ng ito ay speculation pa lamang. Ang importante sa ngayon ay maayos ang kanyang recovery at hindi siya minamadali. Kai is still very young. At 22 years old, napakabata pa ng kanyang career and rushing back from injury is a risk not worth taking kung hindi pa siya 100%. Ito rin ay tamang pagkakataon para ipakita ni Kai kung gaano siya ka-dedicated sa kanyang craft. Discipline, patience, and the will to return stronger. Ito ang mga katangian na hinahanap ng mga NBA team sa mga prospects. At hindi lang skills ang basihan, kundi mindset. At mukhang pinapakita ni Kai ngayon ang maturity at commitment niya. Marami ng mga Pinoy basketball fans ang nagtatanong, siya na nga ba? Matagal na nating inaasam ang first homegrown Pinoy na makapaglaro sa NBA. Kai Sotto has been our best bet for years. At kahit ilang beses na siyang nadapa, hindi pa rin nawawala ang suporta ng buong bansa. Kaya kung matuloy ang kanyang July comeback, siguradong buong Pilipinas ay magse-celebrate.
Mukhang matagal nang fully healed ang tuhod ni Kai. In fact, palagi na siyang nakikitang gumagala, kaya it is safe to say na okay na ang kanyang tuhod. Pero kung okay na ang kanyang tuhod, bakit hindi pa siya naglalaro? Well, kailangan kasi ng mahabang panahon upang masigurong lumalakas ng maigi ang kanyang tuhod, and the only way na masiguro ang lakas ng kanyang operasyon ay ang mahabang panahon na pahinga. Pahinga sa paglalaro ng basketball. Although may nakikita tayong mga good signs na on target ang rehabilitasyon ni Kai in time sa NBA Summer League ngayong July. And hopefully, walang mga major problems from now hanggang July at makakasingit pa si Kai sa mga NBA teams workout at makakalaro sa NBA Summer League. Pero take note, ito ay isang spekulasyon lamang at naghihintay pa tayo ng formal announcement kung talagang makakaabot si Kai sa July comeback. Ito ang pinakamalaking tagumpay kay Kai kung sakaling makakabalik siya in time sa NBA Summer League. And in the process, ay siya na rin ang makakalaro sa Gilas para sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Saudi Arabia. Kaya mga ka-Express, abangan natin ang mga susunod na linggo. Maaring sa simpleng update sa social media magsimula ang lahat, pero hindi natin alam. Baka isang araw ay bigla na lang siyang maglaro ulit sa harap ng buong mundo. And when that day comes, Express Info will be the first to say, ginulat na naman tayo ni Kai Sotto. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.
かわしたか、中に入ったしてカイソット入って、ここは最後カイソット。トップハイポストからカイソット落ちてもう一度カイソットですね。
いやー、しかしカイソットがいた。